Kasikin, isa pong napakagandang araw po sa ating lahat. Welcome na naman po sa panibago nating vlog. Siyempre, panibago pa rin upload patungkol sa mga naglalakihan mga manok natin dito sa yard. Sumasabay talaga itong ating mga alaga. So, ito pa rin yung Oriental Breeder po ng North Cebu, Ken Montecillo. Kasikin, welcome back ulit po sa ating YouTube channel. And of course, you are still watching ChickenNamnam's T V mga kasikin. Ayan. So, sobrang ganda po ng tirik ng araw ngayon mga kasikin, no? Asul na asul po yung kalangitan mga kasikin. Ayan, sobrang init dito sa yard. So, ito po talaga yung uh, weather po na talagang hinahanap-hanap natin, no? Dahil talagang napakaganda po ito sa ating mga manok mga kasikin. So, ngayon nga po pala mga kasikin, uh, naipakita ko na po sa inyo na again, dumating na po yung ating applicator po sa ating wingband. Kaya kaninang umaga mga kasikin, ay dali-dali po tayong uh, nilagyan na po natin, no? Kinabit na po natin yung wingband sa mga alaga po natin. Nang sa ganun ay magkaroon na po ng identity po yung mga alaga natin kahit saan man sila pupunta mga kasikin. Sapagkat meron tayong mga buyer na sobrang, sobrang layo. So para may identity po na galing po sa Chicken Namnam yung kanilang nakuha, ay talagang nagkabit na po tayo ng wingband. So ngayon, ipapakita po namin sa inyo. Hindi na namin po pinakita po yung uh, step-by-step process kung paano ilagay sapagkat sobrang dami na po mga tutorial or mga YouTube po na po sa pagkakabit ng mga wingband. So ipapakita lang namin, uh, hindi ako sigurado kung tama po itong pagkakabit namin mga kasikin kasi nga first time ko pong magkabit. At ayan, gumamit po talaga tayo ng wingband applicator. So dito tayo mauna mga kasikin. Ayan. So sila si Tibo mga kasikin ay nilagyan ko na, no. At syempre, yung kapares niya si Clarice, ayan. So makikita po yung mga wingband nila dito sa, ayan, no. So medyo maliit lang nga yan mga kasikin. Ayan si Tibo, meron na. At saka yung kanyang kapares mga kasikin. So ating tingnan ng malapitan para makita niyo po. So <clears throat> kasikin, ito na po si Tibo mga kasikin, no? At yung kanyang wingband ay nandito po, no? Nandito itong banda, ayan. So number zero twenty-two po si Tibo. So bali thirty pieces po yung atin pong wingband at yung nailagay natin is nasa uh, twenty-eight pieces. So dalawa na lang po yung natira mga kasikin. So bali dito sa ilalim mga kasikin, makikita po dito ay ayan, Chicken Namnam. Ah.
So, yung iba mga kasikin, nung naglagay tayo ng wingband, ay talagang nagdurugo po yung iba sapagkat may mga ugat talaga na tamaan. At yung iba naman is wala. So dito is merong konting pagdurugo ito kanina mga kasikin, no? But ngayon, so far nagiging okay na. Ayan. Okay. So ito po ay identity na, na again talagang galing ito sa atin, no? So breeding po ng Chicken Namnam. Ayan. Okay. Ayan po si Tibo, no? So ang pangalan po nito mga kasikin ay ating subscriber. <laughs> At syempre, nandito rin si Clarice. So nandyan yung kanyang wingband, no? So kitang-kita mga kasikin. Ayan. So hindi ko talaga alam mga kasikin kung sakto nga pala yung pormada ng mga wingband dahil nga first time natin. But sa tingin ko, ayan, sobrang okay na, no? Sobrang cool tingnan. So sa ngayon nga pala mga kasikin, ayan, meron na pong pitong itlog sila, no? So hopefully madaragdagan pa yan mga kasikin. At syempre, sinali ko na rin yung iba pa nating mga alaga. So dito rin. Kasi hindi tayo alam kung merong magkakagusto. So pwede natin ipang-out itong ating mga asset kung may magkakagusto. Ayan. So dito, ayan, nandun, no? So nalagyan na talaga natin. Ah, dito, talagang nakatago dito kay Kabuto mga kasikin. Hindi natin makikita. Ayan. So may mga <laughs> wingband na yan, no? But good thing din po. Kasi nga sobrang dami na po ng itlog nila, no? Ayan. Oh. So may walong itlog na sila. So malapit na pong maglimlim itong si Ivana. Ayan. So ang ating mga placker na asin mga kasikin, no? Okay. At syempre, dito rin, si Megatron mga kasikin, hindi ko nilagyan sapagkat medyo matanda na siya. Sa tingin ko ay medyo mahirap siyang lagyan. So dito, yung isa, nandyan po si Morissette, no? So sa tingin ko mangingitlog siya dyan. Hopefully. So dahil dito, wala pong sapin ang pugad na ito mga kasikin. Ayan, so, ang nilagyan ko, si Morissette, meron na po yung wingband. But medyo mailap siya. Hindi na lang natin tingnan. Dito po tayo. Okay. So dito, ayan, nalagyan na po natin ng wingband ito, no? Si Maximus. Ayan. Dito. Ayan, makikita. So nasa kaliwang banda ko pala nilagay yung ating mga wingband mga kasikin. Rin. Ito, sobrang ganda. Nakatago yung wingband niya, no? Kasi nga, ayan, very, ano po, taga ito, upwing. Kaya, ayan, no? Hindi masyadong makikita mga kasikin. Sobrang ganda. Okay, so ito nga pala si Ares, no?
At syempre, nandito rin yung kapatid po ni Kabuto. Ayan, nandito si Obito mga kasiken. So still, meron na rin po itong, uh, nandito yun mga kasiken, no? Ayan, no? Number zero two four, no? Ayan si Obito, ang ating ding asil na kapatid ni Kabuto. At syempre, si Eros mga kasiken. Ilagyan. Syempre si Eros ay nilagyan na rin natin. Ayan, sobrang laki na po ni Eros. So may mga subscriber nga pala tayo at mga nanonood, no, na lagi na lang daw natin pinagmalaki na malalaki yung mga manok natin at hindi tinitimbang. So kung titimbangin natin itong mga kasiken, sa tingin ko medyo malaki talaga, no? Wala, wala pong pagbibiro mga kasiken. Ayan, so klarong-klaro na po sa kanyang pangatawan. So yung kanyang wingband din ay hindi masyadong halata, no? So which is good thing. Nakatago lang, okay? At syempre, sinali ko na rin dito yung ating mga asil, no? So yung mga anak ko ni King Jude, yung ating abuhin. So meron na yung mga wingband mga kasiken. At ngayon, medyo klarong-klaro na, no, na ayan, stag sila. Sa tingin ko yung mga stag na sila lahat mga kasiken, no? Ayan. Ito rin ay stag po, no? So hopefully, magiging hindi po siya mga kasiken. So medyo malaki na po talaga yung mga offspring po sapagkat ayan, malapit na sila mag three months mga kasiken. Dito pa. Ayan, so abuhin po ito. Ayan, so napagaganda may mga wingband. Sobrang saya ko talaga mga kasiken. First time ko tayong mag-apply. Kaya nung nagising tayo, talagang ito yung inuna ko mga kasiken, hindi ko pa sila pinakain, no? Ayan, sobrang gaganda na po. Yung apat mga kasiken na natira ay mga stag, siguro sila lahat. At yung isa is nandun na po sa Manila. Uh, stag po yun mga kasiken. So nandito nga pala, i-update ko na rin sa inyo sapagkat pinakita ko na po ito sa inyo. Ayan, so ang ating day-old po, no, ng mga sisiw na anak ni Aurora. So far mga kasiken, po ay naguguluhan dito sapagkat uh, majority ng mga sisiw is mga itim. So isa lang po yung blues dito. Hopefully, mag-turn into blues po itong mga kulay ng mga itim, no? Ayan, so lima lang po talaga yung sisiw niya. At ang ating basilan dito na week old, sobrang lalaki na, sobrang liliksi mga kasiken, no? So pwede na po natin itong ihiwalay sa ating inahin, no? Ayan, sapagkat meron naman tayong brooder na bakante. At siguro eh, wala na silang patuka, so bibigyan natin mga kasiken. Maya-maya mga kasiken. So, papakita ko pa sa inyo yung iba pa nating nalagyan po ng mga mga wingband, no? Ayan. So, meron nga palang itlog dito ang ating basilan mga kasiken, no? So, sayang, wala na kasi siyang kapares sapagkat ah, nabenta po yung kapares niya. But siguro may laman yan sapagkat ah, nakakastahan. Ayan, ang ating broodcock. So, dito tayo.
Ayan. So ating isang basilan din na ulit ay nalagyan na po natin, no? Ayan, so anak na po ito ng gold. So gagawin natin itong future, no? Future na broodhen siguro. At dito, siyempre ang anak po ni King Jude. Ayan, nanuka po mga kasikin, manang-mana kay King Jude, si Yahiko. Ayan, so medyo malaki na po. At siyempre hining-hini na po talaga yung pormahan niya mga kasikin, no? At ayan, may wingband na po dito, no? Ayan, so nanuka talaga ayan dyan. May wingband po dito. Hmm. But yung wingband na, nabaliktad mga kasikin, tinuka siguro. But pwede na itong ma galawin mga kasikin. Mahirap. Okay, so yan. At dito, ang atin ding yung reject natin, no? Ayan. Nilagyan din natin ito ng wingband mga kasikin kasi kung sakaling may bibili, at least, no? Galing po sa atin. Split wing po siya. Ayan. Doon po malay po yan mga kasikin, no? Kakulay po nila ni Iris at saka ni Iris. At syempre, ito na po yung kaunahan pong anak po ni King John mga kasikin na talagang napakamaldita. Ayan. So, medyo malaki na siya. Subukan natin pababain mga kasikin. Ayan. Okay. Ayan, sobrang ganda na po mga kasikin. <laughs> three months old. Ayan. So, running four months na po ito mga kasikin. Yung wing niya, ayan, nasa, nandiyan na, nagtatago. Sobrang sakit po nitong manuka mga kasikin. Ay, nako. Iwan ko na lang dito. So, kailangan siguro natin araw-arawin itong uh, hahawakan para hindi tayo, hindi siya magagalit sa atin mga kasikin. Ayan. At siyempre mga kasikin, hindi po magpapahuli si Hinata. So, si Hinata ay nilagyan ko na rin po ng uh, wingband. At dito natin siya nilagay, no? So, sa kasalukuyan nga pala itong naka-on breed kay Azuma, but kinuha natin sapagkat, ayan, two weeks na po, hindi pa rin nangitlog, kaya hindi ko alam. So, i-prime natin mga kasikin, paliguan natin. Baka uh, may, ay, I don't know kung ano talagang problema, bakit ang tagal niya nangitlog mga kasikin. Kahit na hina-hundred natin, sobrang tagal talaga. Sobrang laki din ng kanyang katawan, kaya nilagay natin dito para ma-reduce po yung kaniyang uh, kain, no? Ayan, sobrang laki po niya mga kasikin. So, tingnan natin dito para makita niyo po ng maayos, no? Ayan po si Hinata. Sobrang laki po ng pangangatawan niya mga kasikin, para pong broodcock yung galawan, yung pormahan niya, no? Hmm? Sobrang laki. Ayan. Ayan. So, bali ngayon mga kasikin. So, yun lang po, no? Talagang nasisiyahan po tayo sapagkat sobrang ganda na po nila mga kasikin. Additional talaga ng grooming ng ating mga alaga yung mga wingband, no? Okay, so ngayon nga pala, kung napapansin niyo po, wala na pong pagkain po yung ating mga pasiso. So ito na nga pala yung ating mga dumpumalay, no? Yung ating December twenty born. So ngayon ay December eighteen. So two days from now is magmamonth old na sila. At yung mga basila na kasama nila ay malapit na rin mag three weeks old mga kasikin, no? Kaya ayan, mga malalaki na talaga. So bibigyan natin sila ng patuka mga kasikin. Kukunin natin yung kanilang feeder.
So ayan na, kumakain na sila mga kasikin, no? Lapitan natin ng konti. Ayan, so medyo malaki na talaga. At ayan po, ayan, may kanawayon tayo mga stag, no? Mga anak ni Azuma mga kasikin. Sa tingin ko yung tatlong kanawayon ay mga stag. At yung isa mga kasikin, ayan, anak po yan ni King Jude, no? Na kinulas natin sa Dumpo Malay. So excited tayo sa magiging resulta niyan. Ayan. So itong mga basilan mga kasikin, si, sa tingin ko pwede natin itong gawing mga future po ng mga bro, breeders, no? Sapagkat ayan, paubos na po yung ating mga basilan mga kasikin. So kapag mamantol na po silang mga dumpo naman natin, ihiwalay na natin ito mga kasikin para ma-shift na natin sila into wet feeding din, no? So still ang patubig nila mga kasikin, ito pa rin. Ayan. So may molasses po yan, no? Tubig na may molasses. Okay. So ayan po. Ah, sobrang ganda talaga. At dito rin mga kasikin, meron nga pala tayo ditong basila na naglimlim na. So kukunin na natin itong isang kandang. At wala pa tayong bakanting breeding pen eh. So yung isa doon na nangitlog, ipapares natin dito sa kanya para tuloy-tuloy po. But ayan, so sira po yung kanyang paitlog, ano? Kaya ayusin natin yan mga kasikin. So gagawa tayo ng pugad siguro. Sa next video namin, papakita namin sa inyo, no, yung dalawang paraan po, yung parang duyan na pugad at yung uh, parang ordinaryo lang na pugad. So ayan. So medyo marami din yung kanyang itlog mga kasikin. So naglimlim na po yan, no? Kahit sira po yung kanyang pugad. Thank you! So wala po siyang pangalan kasi hindi tayo masyadong nagbibigay po ng pangalan po sa ating mga basilan. Kaya ayun, bago tayo magtatapos mga kasikin, puntahan na natin yung ating pasisiw doon, bigyan natin ng patuka. At keep on watching po. So ayan, sa tingin ko gutom na ito mga kasikin. Bigyan natin doon, no? Ayan. <laughs> Hopefully mga kasikin, mag-survive po itong lima, no? Sana po walang mamatay sa kanila, walang madidisgrasya. Ayan. So yung isa, oh, ayaw pa nung isa mga kasikin nandun. Dito rin sa loob, yung silan. Sobrang galing nilang mag mag-alaga ng mga sisiw mga kasikin, no? Ayan. So iwan ko dito sa basilan mga kasikin, but may mga puti dito, no? Meron naman tayong mga basilan white ito. <laughs> Ay nako. Ayan. So mga kasikin, ito lang po yung pa-content namin sa video pong ito, no? Ayan, so yun pong, ayan, nilagyan na po natin ng wing band po. But again, kahit po nilagyan natin ito ng wing band, so hindi ibig sabihin na for out po ito mga kasikin. So four K po itong mga kauna-unahan pong sisiw ni uh, King Jude, no, sa atin pong abuhin, sapagkat again, atin pa itong obserbahan kung maganda po yung mga offspring niya.
Ayan, so hanapan po natin ito ng magandang mga pullets mga kasikin, no, sapagkat plano ko po yung mga hene natin ng mga asil, infuse natin ito sa mga game fowl po, no. So kaya bibili tayo ng mga magagandang materials ng game fowl. So nandito mga kasikin, again, kayo na lang po ang maghusga po kung tama po itong pagkakabit ko. Again, I'm very sorry sa... But ito mga kasikin, ayan. So may tatak na po dito sa ilalim, no? Chicken Namnam Free Range Giant Chicken. Ah, so talagang sobrang ganda nito mga kasikin. But kung magkaroon pa tayo ng extra money, pwede siguro dito sa kabila. Oriental breeder ng North Cebu siguro mga kasikin, no? Ayan, para talagang uh, ma may identity talaga. So ito na po. So mga malaki na sila mga kasikin. Ayan. Okay. So mga kasikin, hanggang dito na lang po ang aming video patungkol po sa aming pagkakabit po uh, ng wingband. So hopefully po ay nag-enjoy naman po kayo sa aming pong upload. So mag-ingat kayo palagi mga kasikin at see you na naman po sa susunod naming mga upload. God bless po.